Ilang petisyon na sa Korte Suprema ang inihain ng Duterte camp para ipabalik ang dating Pangulo sa bansa. Wala na raw bisa ang mga ito ayon sa ilang eksperto. Pero ang ilang opisyal ng gobyerno pinasasagot na ng Supreme Court. Narito ang Agenda report ni Joash Malimban.
Tapos na ang boxing. Ganyan inilarawan ni international law expert Tony Lavinia ang legal battle sa Pilipinas ukol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ayon sa kanya, moot o wala ng epekto ang mga petisyong nais magpabalik kay Duterte sa bansa. Wala na raw kasi ito sa ating jurisdiction.
So, tapos na ang boxing sa Pilipinas. Ang boxing magpapatuloy dun sa The Hague. Kasi dun na ang una, i-confirm ang charges. Pangalawa, after ma-confirm ang charges, then dun na ngayon ang trial.
Sinabi na ng Korte Suprema nitong Miyerkules na walang sapat na basihan ang naunang petisyon para mag-issue ng TRO laban sa arrest warrant kay Duterte. Tatlong petisyon ngayon mula sa mga anak ni Duterte ang nakahain din sa SC. Lahat ito, petition for habeas corpus na naglalayong pabalikin ang dating Pangulo sa bansa. Illegal daw kasi ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo dahil wala na raw jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Isa pa sa mga argumento ngayon ng mga kritiko ng pag-aresto kay Duterte ay ang Article 59 ng Rome Statute. Ayon kasi rito, kailangang dalhin sa isang judicial authority ang inarestong tao para makita ang inisyal na legal technicalities ng ginawang pag-aresto. Bukod pa riyan, maaari rin daw mag-recommend ang judicial authority na ito ng isang interim release o pansamantalang pagpapalaya sa inarestong tao bago ito tuluyang dalhin sa korte sa Netherlands. Pero buwelta ng law expert na si Attorney Darwin Angeles, kasalanan din ni Duterte kung bakit hindi na pwedeng i-apply ang Article 59 ng Rome Statute. Sa isang 2021 Supreme Court decision daw kasi, hindi na invocable ang Rome Statute sa bansa mula nang kumalas si Duterte rito noong March 17, 2019.
Hindi na batas ang Rome Statute sa Pilipinas. Okay? As far as March 17, 2019 moving forward is concerned. However, before March 17, 2019, hindi pa effective yung withdrawal ng Rome Statute, batas siya. So, kung nabubuhay ka noong before March 17, 2019, pwede mong invoke ang Rome Statute, especially Article 59. Okay? But now, in 2025, dahil withdrew na tayo from the Rome Statute, we cannot invoke it anymore.
Sa desisyon ding ito ng SC, effective ang withdrawal sa Rome Statute, pero recognized ang jurisdiction ng ICC sa mga krimeng nangyari sa panahong miyembro pa nito ang Pilipinas.
At yan yung implication ng ruling ng Supreme Court sa Pangilinan versus Cayetano. Okay? There, na put in issue squarely yung question of whether what are the legal consequences of the withdrawal of the Philippine government from the Rome Statute. Kasi ang challenge ng mga petitioners doon, ni na Senator Kiko Pangilinan, was that withdrawal was unconstitutional. And there, the Supreme Court said, The withdrawal was constitutional. It was within the power of the Philippine government to do.
Sa isa namang forum na ginanap sa UP College of Law ngayong araw, nilinaw ni Attorney Ruby Tugade na hindi ibig sabihin ng pagsuko kay Duterte sa ICC ay hindi gumagana ang ating judicial system. Pauna nang sinabi ng ICC prosecutor na si Karim Khan na may sapat na basihan at malakas na ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity. Pero nilinaw niya na dadaan sa due process ang gagawing paglilitis. Nakatakda ang first appearance ni Duterte sa isang ICC hearing ngayong gabi. Samantala, pinagbibigay na ng komento ng Korte Suprema sina PNP Chief Marbil, Executive Secretary Bersamin at Interior Secretary Remulla sa Consolidated Petitions for Habeas Corpus ng magkakapatid na Duterte. Una nang sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na wala pang natatanggap na notice ang kanilang tanggapan mula sa Supreme Court. Oras na matanggap ito ng OSG, mayroon silang 24 hours para sagutin ito. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.